Oh, nanghihinayang, nanghihinayang ang puso ko.
Isang malungkot na balita, nagdadalamhati ang mundo ng O P M or Original Filipino Music Industry matapos pumanaw ang vocalist ng sikat na two thousand band na Jeremiah, si Piwee Polintan. Kinumpirma ng kanyang mga kasamahan sa banda ang malungkot na balita sa opisyal na Facebook page ng Jeremiah Band ngayong Martes, Oktubre dalawampu't walo, dalawang libo dalawampu't lima. It is with profound sadness that we announce the passing of Mister Piwee Polintan, beloved vocalist of the band Jeremiah, ani ng pahayag. Piwee was an exceptional artist whose voice and passion touched the hearts of many. Beyond his music, he was a cherished friend, a loving soul, and a brother to us all. Ayon sa grupo, pumanaw si Piwee ilang araw matapos siyang atakihin sa stroke noong Oktubre dalawampu't tatlo. Bago siya binawian ng buhay, nanawagan pa ang banda ng dasal at suporta para sa kanyang paggaling. Isa si Piwee sa mga orihinal na miyembro ng Jeremiah na sumikat noong labinsiyam na raan at walumpu sa pamamagitan ng kanilang hit song na Nanghihinayang. Ang kanyang boses ay naging bahagi ng mga paboritong hugot anthem ng dekada dalawang libo. Matatandaan na noong dalawang libo labing apat, sa panayam niya sa Kapuso Mo, Jessica Soho, ibinahagi ni Piwee na nagkaroon siya ng stage four tonsil cancer noong dalawang libo't labing isa. Sa kabila nito, matagumpay siyang gumaling matapos sumailalim sa operasyon at chemotherapy at idineklarang cancer-free noong dalawang libo labing isa, dahilan upang makabalik siya sa entablado at muling makapagbigay inspirasyon sa pamamagitan ng musika. Maraming netizens at kapwa musikero ang nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya at banda ni Piwee. Marami ang nagpahayag ng kanilang kalungkutan sa pagpanaw ng isa sa mga tinig na nagmarka sa kasaysayan ng O P M Love Songs. Isa si Piwee sa mga orihinal na miyembro ng Jeremiah na itinatag noong labinsiyam na raan at walumpu't walo, kabilang ang Nanghihinayang sa mga sikat na kanta nila. Sa panayam kay Piwee ng Kapuso Mo, Jessica Soho noong Hulyo dalawang libo labing apat, ipinagtapat niya ang pagkakaroon ng stage four cancer sa tonsil noong dalawang libo't labing isa, pero gumaling siya matapos sumailalim sa operasyon at chemotherapy. Idineklara si Piwee na cancer-free noong dalawang libo't labing isa kaya muli niyang binalikan ang pagkanta. Isa kang alamat, Piwee. Salamat sa mga kantang nagpaiyak at nagpangiti sa amin, ayon sa komento ng isang fan sa social media. Hanggang sa huling sandali, mananatiling buhay sa puso ng mga tagahanga ang boses at alaala ni Piwee Polintan, ang orihinal na tinig sa likod ng Nanghihinayang. Rest in peace, Piwee. Your music will live on forever.
Okay, marami pa tayong babasahin mamaya.
Kahapon, pinag-usapan natin ang mga pumanaw na mga personalidad. Of course, nakikiramay tayo sa pagpanaw ni Eman, di ba?
Mm.
Atienza. Napakasakit sa kalooban yon para kay Kuya Kim at kay Feli. Binanggit ko rin na pumanaw na si Louie Reyes sa Amerika. Ang nag-post si Odette Quesada, isang singer-composer. Tapos, si Patrick De La Rosa, pumanaw na rin po. Sa Amerika na kasi siya uh, namamalagi kasama yung kanyang pamilya. Heart attack din ito. Siya yung naging partner ni Claudia Zobel sa pelikulang Shame at iba pang mga pelikula. Pumanaw na siya. At kanina lang po, malungkot na malungkot kami ni Ambet Nabus. Si Piwee Polintan po, isa sa mga miyembro ng grupong Jeremiah, pumanaw na rin po. Nakomatose po siya noong Sabado at kanina po ay pumanaw na siya. Isa po siya doon sa grupo na naghandog sa atin ng piyesang Nanghihinayang. Nakaka, nako, si Olan, si Simon, si Piwee. Ito si Piwee talaga, kasama-sama ko sa inyo.
Opo, Nay, napakabait niya, napaka mapalabati, alam mo yung machika, may P R, lahat yan.
Sa lifetime.
Sumalangit nawa ang kaluluwa.
Oo, totoo. Lagi kong sinasama sa inyo ang Jeremiah. Lalo na pag pinakakanta natin yung How Did You Know?
Ah.
Palakpakan talaga lahat. Maganda boses ni Piwee. Sobra. Alam mo, nakakalungkot, no? Magpapasko pa naman.
Oo.
Ah, sila nagpapaalam. Nakakalungkot talaga. Si Ambet nga, hindi na malaman ang gagawin kanina. Dahil close sa kanila ni Niyong. Kasama-sama namin lagi. Pumupunta kami sa bahay nila sa Tondo. Tapos kasama namin, nanonood kami ng mga gigs nila. Ay, nako, nakakalungkot.